Kaya reading niya, oh, 6 volts. Ewan ko lang kung kita nyo. Medyo madilim kasi. Yan, dito tayo sa liwanag. Ayan yung reading, oh. Ay, nawala. Yan. So, testingin natin yung ano, yung voltahe niya. Kung may voltahe siya. Set nyo sa DC. Yan. Testingin natin kung may voltahe yung solar. Yun, yung solar. Ilagay ko rito yung solar. Yan, naka-charge yan. Ayan, naka-charge. Nasa araw. So, testingin natin. Nagre-reading siya ng 6 volts. Ayan, oh. Ayan, reading niya, oh, 6 volts. Ewan ko lang kung kita nyo. Medyo madilim kasi. Ayan, dito tayo sa liwanag. Ayan yung reading, oh. Ay, nawala. Ayan, oh. Ayan ang reading, 6 volts. Nagagalaw lang sa kamay ko. So, ibig sabihin, ang sira yung, ayan. Ibig sabihin, ang sira yung, ito ang sira. Yan. Ito. Ito ang sira. Sa malamang, ang sira nito yung battery lang. So, baklasin natin ngayon yan. Baklasin natin. Bali, pipihit lang to. Wala siya rito.
Okay. Ah, yun. Ganun lang. Ganun lang pala yun. Tapos, basta tanggalin lang ito. Yan. Yun, no. Kita na. Kita na yung battery. Ayun, yung battery. Nako. May charging siya sa loob. Oh. Yun ang ating papalitan, tong battery na to. Nakadikit. Mukha namang walang charging circuit. Mukhang wire lang yan. So, gagawin natin, tatanggalin to. Ah, okay. Walang charging circuit sa loob. Maganda. Madali lang natin mapapalitan yan. Hanap lang tayo ng battery ganito. Kamukha. So, yun. Pagka mayroon kayong battery ganito, dami yan. Tingin ka sa mga sirang ano, battery ng mga grass cutter. Marami ang volts na yan. 3.7, siguro 3.8. Ilang volts to? Parehas lang yan. So, ayun. Ito ang papalitan natin. Saksak muna natin itong ating panghinang. Yeah.
Ito yung luma. Ito ipapalit natin. 3.93. Positive. Magic moment, maybe this time. Umilaw agad ah. Hindi positive. Umilaw agad. Yan ang problema ngayon. Ah, dahil si umilaw agad oh. Ibig sabihin, pag i-charge mo rito yan, mamamatay yan. Okay. Ito, pagka sinaksak mo ito, ito yung sa charger, eh sa solar eh. Pag sinaksak mo yan, mamamatay yung dapat yung ilaw. Tok. Ayun, namatay. So, yun, nagbi-blink na siya. Ibig sabihin, sira talaga yung battery na to. Although, nagkaroon siya ng reading na 4.8, Samantalang to 3.9, maaring yung amperes nito ang medyo sablay na. So ayun. So ngayon, pagka wala ng araw, paggabi na, iilaw na. Yun, no? Oh, so okay na. Okay na ang ating solar. Babalik na lang natin. Ganun lang. Thank you.